May sorpresa ang provincial government ng Maguindanao del Norte sa mga atletang nakakuha ng medalya sa Batang Pinoy 2025. Ito ang masayang inanunsyo ni Governor Datu Tucao Mastura. Unang nakamit ng probinsya sa kompetisyon ng gold medal sa Cycling Girls MTB XCO 12 to 13 years old category mula kay Juana Michelle Villamor. Bronze medalist naman si Ariane May Pendaliday sa MTB XCO Girls 14 to 15 years old category.
Well, ang balita ko po ay nakakuha kami ng gold medal, no? And out of 66 participants, number 20 po ang Northern Maguindanao. And out of 70 plus athletes, yun po, nakakuha po tayo ng one gold medal and one bronze medal. And as a what's this reward for them, we're going to support them in whatever way that we can improve them. Na kahit saan natin sila dalhin, saan natin panlaban, eh, ma-maintain natin yung status natin na magkakaroon ng gold medal. Mayroon ako inano sa kanila, pagbalik nila, mayroon akong surprise sa kanila. They're going to be happy, no? The fact that we really supported them in going there with all what they need. So, siyempre, nanalo sila ng kwan. Kailangan lang naman na mabigyan sila ng pabuloy na mga masaya sila. No? Para at least ma-encourage sila talaga na try their best na every activity na mag-participate sila. Kung kaya natin, lalong first ang makukuha natin.